Anay honor student siya sa high school nga nangin medalist kag record breaker sa Palarong Pambansa 2023. Kabahin siya karon sang athletics team sang Ateneo de Manila University nga nagahandom mangin tiglawas sang pungsod sa mga international competition. Aton kilalahon ang Negrense thrower sa sini nga episode sang Bida sang Liga. Kasubong sang kadam-an nga mga ordinaryo nga pamatan-on, basketball ang una nga nahiligan ni Irex Gabriel Villanueva nga tumandok sang Bago City. Pero sang 2018, nagkainteres siya sa athletics, ilabi na sa bahin sang discus kag javelin throw.
Hindi, I mean, sila ang naka-discover sa akon. So, gin-try ko, amo na. So, bali, ang nag-train sa akon, be, like, thrower gid siya, ya. Daw ang iya nga sport, parehas gid sa akon. So, ang training ko, okay man lang, hakwat, haboy, kag daw, ano lang, vice versa lang, mga amo.
Sumugod sadto, nagpursige na sa training si Irex bilang student athlete. Tubtob nga nag-compete na siya sa Palarong Pambansa 2023. Nangin double gold medalist siya sa discus throw kag shot put. Ang 42.86 meters nga discus throw ni Irex sa high school 1.75 kilos ang nag-break sang 5-year record. Diutayan naman niya ma-break ang record sa shot put 6 kilos sang malab-ot ang 14.98 meters.
Kulba, grabe ang kulba. Pero gaka-feel ko man sa lawas yung kondisyon ko. Kag, amo na, daw may ibuga gid ko, daw nag-stay focus lang ko, eh, nga wala ko nag-overthink, kay amo gid ang delikado mo. Once nga maglapta na ang utok mo, tig stay ko lang, nag-stay focus lang ko sa obrahon ko.
Ginako ni Irex nga pareho sing iban nga student athlete, indi madula sa iya ang pagkakulba. Pero bangod sang training, nag-focus siya sa hampang para malab-ot ang kadalag-an. Isa lang siya sa mga ginapabugal nga student athlete sang nagahari nga buluthuan sa patag sang athletics sa Western Visayas, ang Romanito Maravilla National High School sa Barangay Estefania sa Bacolod. Siya ang isa man ka anay honor student sang buluthuan.
Ko kag salamat mo kay ara akon coach nga nag-unay nga magpadumdom sa akon, si Coach Miguel Arca gali.
Para kay Irex, hindi lang basta-basta ang discus throw, shot put kag javelin throw. Bangod magluwas sa kusog nga kinahanglan, dapat man mentally prepared kag focus. Dako nga factor sa pareho ni Irex nga atleta ang coach kag mentor para mapreparahan ang tagsa nila ka hampang.
Kay ang ano, pre, kinahanglan mo gid siya tuod nga mentally prepared ka gid kay tungod ang pressure bala sang level nga ginahampangan mo, like palaro, may damo biga, damo bi sa lower meet be, kusog sila, tapos pag-abot mo sang palaro, daw tungod sang pressure, wala gagawa ila mga performance amo na. So kinahanglan mo gid yung Kusog ka man sa utok, hindi lang sa lawas.
Kabahin karon si Irex sang Ateneo de Manila University Athletics Team. Sa nagligad lang nga tuig, nangin double gold medalist siya sa ICTSI Philippine Athletics Championship. Bulag ang ginikanan ni Irex, pero sila ang iya nangin inspirasyon kag kusog nga nagapabaskog man sa iya sa pag-atubang sa mga pagtilaw, indi lang sa oval, kundi pati na sa iya matag adlaw nga pagpangabuhi.
Support. Pinaka number one nga challenge ang malayo ka sa mga tao nga palangga. Ang sakripisyo mo nga <clears throat> palayo ka sila, nga kinahanglan mo gid mag-risk, kinahanglan mo gid kabalo ka nga hindi mo kaya, pero piliton mo gid nga kayanon. So, damo-damo ka sang kinahanglan nga batuan. Number one na ang kahidlaw, number two ang pressure gid, nag-level up pa gid ang pressure tungod ara kami sa college. Kag depende sa school kay ang Ateneo be, like, mas more sila sa academics kaysa sa sports. So,
Anong ga-motivate sa imo?
Ang ga-motivate sa akon si mama at si papa. Tungod bata pa lang ko, layo na sila sa akon. So, imbis nga tulokon ko nga bilang malain nga pagpalayo nila, ginatulok ko na lang ang kaya nila magsakripisyo. So, kahit kinahanglan ko man magsakripisyo para sa ila.
Ang magtiglawas sa Pilipinas sa discus throw kag shot put international competition ang ultimate goal ni Irex. Gani, bisan malayo man sa pamilya, dedikado siya sa training agud malab-ot ang handom para sa pamilya kag sa pungsod.
Time out kita anay sa mga issue kag problema, kag saksihan naton ang mga highlights kag maaksyon nga mga pahampang, pati na mga istorya sa mga paghimakas kag kadalag-an sang aton nga mga lokal nga atleta kag mga legend sa sports. Diri lang, kun diin all out ang aton mga bida sang liga.